Hello everyone! It's a beautiful day again and welcome to my channel. Sa araw na to ay meron naman tayong gagawin na panibagong D I Y project, pero bago tayo magsimula, gusto ko munang i-shoutout ang aking manonood sa Maasin Iloilo na sina Sir Sunny Roto, Sir Nomer Ceballos, at sa Oton Iloilo naman ay sina Sir Churchill Acosta at si Sir Elvin Sanyol. Ang D I Y project natin ngayon ay gagawa tayo ng battery bank para sa ating solar setup na pang backup gamit ang forty pieces na thirty-two six fifty LiFePO four battery or lithium iron phosphate battery na kung ating mabuo ay aabot sa seven hundred sixty-eight watts ang kanyang capacity. Bawat isa nito ay nasa six ampere hour. Kailangan din natin gumamit ng battery holder na pang thirty-two six fifty na two by five ang kanyang butas. Kailangan din natin bumili ng walong piraso nito para maganda ang pagbuo ng ating battery bank mga master. Tapos itong copper strip naman, bali pull out ko na ito sa una kong ginawang battery bank. At kung bibili kayo nito, per meter ang cut nila dito. Meron din tayong B M S or Battery Management System na nakakabit sa ating copper strip. Ang B M S natin ay pang LiFePO four, four series, one hundred amperes. Kailangan din natin itong mga nut, washer, and screw para ma-fix natin ang ating battery sa copper strip. Without further ado, magsisimula na tayo mga master. Ang una natin gagawin, ilagay natin ang ating battery sa battery holder. Ang positive niya ay nakatapat sa ilalim ng holder. Tapos, ang negative naman niya ay nakaharap sa itaas, yung may screw. Sunod naman ay maglalagay na tayo ng battery holder. Ito yung positive niya mga master, meron siyang marking. Yung ulo niya ay meron siyang nut. Tapos dito naman sa likod, ito yung negative niya, yung may mga screw. Ngayon, maglalagay naman tayo ng copper strip. Sunod naman, maglalagay tayo ng mga washer sa screw ng ating battery.
Kabit na natin ang copper strip na may kasamang B M S sa negative side ng ating battery. So dito naman tayo sa positive side ng ating uh, battery mga master. Nilagyan ko na siya ng copper strip tapos mga screw. Sunod naman natin gagawin mga master ay hinangin natin ang balancer cable ng ating B M S. Ang balancer cable ng ating B M S ay meron limang wire, apat na pula at saka isang itim. Yung kulay pula na pinakadulo ay ilagay natin sa positive side ng ating battery. Tapos sunod-sunod na yan hanggang sa yung itim na wire natin ay ilagay natin sa negative ng ating battery.
I-connect na natin yung balancer cable natin sa B M S mga master para matest natin yung voltahe kung gumagana na ito. Nakaset na sa fifty volts D C ang ating multitester mga master. So itest na natin ang voltahe ng ating battery. Ilagay natin ang itim na test probe ng ating tester sa B M S ng ating battery. At yung red na test probe ng ating multitester ilagay natin sa positive. So ayan, may voltahe na siya mga master. Sa thirteen volts siya. Medyo mahirap hinangin yung wire natin sa copper strip mga master. Pag kumapit na ito sa copper strip natin, ay tapos na ating battery bank.